Sigurado ngang ikagugulat mo itong stats na ito about sa team ng LA Lakers, kaya pala sila nananalo. Pero bago yan, ipag-usapan muna nga natin ang ikinatuwa ng maraming fans na interaction nga ni LeBron James, pati na rin ng mga Kings player and specifically ito ngang si Monk, pati na rin si De'Aaron Fox. Well, sa video clip ngang ito ay si LeBron James, mga idol, ay hindi nga nabigyan ng foul ng referee after nga ng play niyang ito kay De'Aaron Fox. At matapos nga niya ng mga idol ay nag-argue itong si LeBron, si Monk, pati na rin si Fox. Siguro sinasabi ni LeBron na yun ay foul at itong si Fox naman pati na rin si Monk ay hindi. Ito, mga idol, silipin natin.
Lakers foul number 12, Max Christie, his second. Deebo at the free throw line, shooting two.
So definitely magandang makita nga daw ito, mga idol, mula sa mga NBA players at kahit nga very competitive daw ang mga NBA game, abay meron pa rin mga ganitong moments during the game. At ngayon ngay pag-usapan natin ang statistics na ito ng team ng Los Angeles Lakers na talaga nga namang ikagugulat ng maraming fans. Well, matapos nga ng umpisa ng LA Lakers, mga idol, ay ang kanilang number one problem ay ang kanilang depensa. At ang statistics nga ay pinatutunayan niya na nang dahil noon, mga idol, ang LA Lakers ay pang number 25 at naglalaro nga sila sa 27 to 28 na defensive rating, kulelat sa buong NBA. Pero matapos nga siguro ng mahaba-habang break na itong LA Lakers ay ito ngang si Coach JJ Redick ay mukhang binago ang kanilang scheme, ang kanilang plano, ang kanilang ang ginagawa sa depensa. Kaya naman, mga idol, ang team ng Los Angeles Lakers, their last 4 games ay meron niyang 3-1 record. Tatlong panalo, isang talo sa last 4 games. At ang nakakagulat dito, mga idol, ang kulelat niya na team ng Los Angeles Lakers sa buong season pagdating sa defensive rating ay ngayon, mga idol, ay number 1 na nga sa defensive rating sa buong NBA the last 4 games. Pinangungunahan nila ang Grizzlies, ang Thunder, ang Bulls, pati na rin ang Knicks. And well, it is a very small sample size dahil 4 games lamang ito. Pero talaga nga namang makikita natin dito ang malaking pagbabago ng team ng Los Angeles Lakers. Nag-iba na nga ang kanilang paglalaro, mga idol, at ang kanilang ang malaking pagkakaiba ay yung depensa nila, mga idol, ay mukhang umayos na nga. At ang resulta niyan ay meron tuloy silang 3-1 record the last 4 games. At ngayon ang atin na lang aabangan ay kung maipagpapatuloy ba ng team ng Lakers ito nga ang kanilang magandang paglalaro sa depensa. Kasi kung ipagpapatuloy nila yan, definitely makakaasa tayo ng mga wins sa mga next games nila. Yan ang ating abangan. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.